Yan, biyahe tayo, guys. Biyahe-biyahe tayo. Kasama ko si Pilo. Yan, lagi ko kasama. Yan, check nyo, tingnan nyo, guys. Tingnan nyo siya. Yan, happy Monday sa ating lahat. Naimbag nga bigat tayo amin ken naggasat nga Lunes tayo amin, kakabsat. Yan. Hello, Pilo. Pilo. Hello, Pilo. Wow, ibang tinitignan. Tinitignan niya yung kalangitan, oh. Sinisilip niya, oh. Oh, oh. Pilo. Pilo, halika dito. Tuloy. Pilo. Oh, yan ang kasama ko sa biyahe. Yan, biyahe kami, guys. Biyahe, biyahe, biyahe. So, biyahe na naman tayo, mga kapatid. Agbiyahe tayo manin, kakabsat. Yan. Bumiyahe manin tayon. Na naman tayo. Yan, oh, bibilis na siya sa... Ay, biyahe, biyahe. Kasama natin si Doggy, Doggy. Oh, ang sarap ng higa niya, oh. Tulog niya sa ano eh. Nasasarapan sa aircon. Hindi, nasanay na siya, guys, sa ano, sa biyahe. Kasi lagi ko siyang sinasama yan. Higa na siya, tulog. <laughs> Tulog na siya, tulog. Din, kagagaling natin ng Bulacan. Pero ito na naman tayo, biyahe na naman. Pagdating, biyahe agad. Yan, ganyan ang buhay, guys. Ganyan ang buhay ng driver. Ayan, di ba? Ganyan ang buhay natin, mga driver. Walang tigil sa pamamasada, pambiyahe. Hanggat malagatan ng hininga, ganito pa rin ang trabaho natin. <laughs> Biyahe. Di ba, guys? Yan. Biyahe tayo, biyahe. Yan. Sana gabayan tayo ni Lord sa lahat ng ating biyahe araw-araw. Di ba, guys? Biyahe, biyahe. Ito naman mga tricycle na to, hindi sila marunong mag ano ng ano. Hindi sila marunong mag-park ng maayos. Nakakaperwisyo. Oh, di ba? Tignan nyo, guys, oh, kasama ko, sleep. Sleep well. Sleep well ang ating dog. Matulog si Pilo dahil sa aircon. <laughs> Yan, di ba, guys? La, li, la, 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 la. Ang buhay natin sa biyahe-biyahe. Go.
Lusot tayo, lusot. Ay, buhay biyahero. Ganito ang buhay, guys. Sa daan lang maghapon. <laughs> Yan. Ating buhay, guys, pag driver tayo. Dito lang tayo sa daan. <laughs> Yan, di ba? Dito tayo maghapon. Umulan man, bumagyo, nandito tayo sa daan, bumibiyahe. Yan. Sa lahat ng kapwa ko driver, mag-ingat. Nagising. <laughs> Nagising na si Pillow. Ayan, oh. Tumitingin na sa taas. <laughs> Ay, nagising na si Pillow. <laughs> Nagising na si Pillow. Yan, mamaya ulit, guys. I-straight ko lang magbiyahe <laughs> kasi baka maano, habang nagbibideo ako, baka mamaya masagi <laughs> ako yan. Thanks so much, hanggang sa muli, guys. Bye-bye, guys. Yan. Mag-ingat sa kapwa biyahero ulit, sa mga driver, kapwa ko driver. Mag-ingat kayo. Thank you so much. Yan, maraming salamat sa lahat. Thank you so much sa mga walang sawang sumusuporta at nanonood sa aking live, sa aking video, sa aking reels. Thank you, thank you so much. Yan, maraming salamat. Yan. Hanggang sa muli, guys. Bye-bye. Mwah.